Paldo na.
Tip pa lang paldo na.
<laughs> Tip pa lang paldo na.
Magkano mag-tip si Senator?
Abot ng 250 to 300.
250 to 300. Wala pang nangyayari to.
Yes po. Wala pa po.
Ah, ganun ang senador, ano? Grabe, no?
Hmm.
Napaka ano, no?
Hmm, opo.
Napaka ah, generous pala nila, no? Kasi galing sa tax.
Kaya o oo nga 'no, mga galing sa tax mas lalo si ano. <laughs>
Kita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to?
Ah, wala siya.
Wala.
Wala siya, wala siya.
Wala sa listahan.
Wala siya kap
Nandun sa hearing, yung mga nag-offer?
Ah, nandun.
Nandun.
Oo, nandun siyempre.
Nako, okay. Ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang.
Hala, sobrang dali kasi.
Sige lang.
<laughs> May Y.
Y?
Ah. First letter.
Oh, first name.
R.
R.
Hmm.
Let R ang ano, ang first name, di ba?
Opo.
Oh. Last letter ng last name.
F na lang, F.
Ha? F ang last name.
Opo.
Yun ang last letter, yung elf.
Hindi, hindi. Second, pangalawa. Hmm.
Ah, pangalawa.